Hi mga kapreni!
May dumating na naman na in-order ko, kapreni.
Hanggang
Hanggang kailan ako titigil sa pag-o-order? Kapag wala na kami pambiling pagkain?
R.
Hmm, hinding hindi mangyayari yan, kapreni, dahil mukha akong pera.
Ayaw
Ayaw na ayaw ko nawawala ng pera.
sana.
Sana all, hindi nawawala ng pera. Pira ba? Wallpaper sticker na naman ang in-order ko, kapreni.
Sandali.
Sandali lang daw, lalabas ang nanay ko. Hey! Nagpaparamdam na yung pintuan namin, kapreni, tingnan nyo. Wallpaper din ang pinakat ko dito, kapreni, kaya lang napakatagal na kasi nito kaya nagkaganito na. Tatanggalin ko na, kapreni, kasi nga papalitan ko na. Kung sasabihin nyo naman, kapreni, bakit tinanggal ko pa to, bakit hindi ko na lang ipatong, bakit? Anong pakialam nyo, ha? Bawal magalit dito, dapat ako lang, sorry na. Kung mapapansin nyo, kuda ako ng kuda dito kasi nga may kausap ako dito.
Hindi
Hindi pintuan ng kausap ko, kapreni, ha, si Daddy Chester. Bago kami ikasal, nilagyan namin to.
kasi
Kasi nga may nakadrawing. Hindi ko alam kung sino nagdrawing niyan.
magdodrawing tat
Magdodrawing na lang, kapreni, bakit ganito pa? Tatanggalin ko muna to, kapreni, para hindi ako mahirapan sa paglalagay ng sticker. Ayan pang isa mga kapreni, sinulatan pa. Bata gumawa niyang, kapreni, hindi matanda. Yung dating nakalagay dito, si Daddy Chester ang nagpakat tapos tinutulungan ko siya. Ngayon, mag-isa ko na lang.
Nasaan ang hustisya?
Yung pagkakalagay ni Daddy Chester, maganda mga kapreni, ewan ko lang itong gagawin ko.
Sana
Sana nga kapreni, hindi lumukot. Katulad ng lukot mong muka. Siyempre, joke lang. Sa taas kapreni, madaling magpakat, pero pagdating dito sa ilalim, konsumisyon na. Hindi ko kasalanan yan kapreni, kasalanan ng pintuan namin yan. Hindi kasi lapat yan, kaya nagkaganyan yan. Huwag niyo akong sisihin, ha? Hindi ako ang may mali. Lumipat na ako dito sa kanan dahil nga tapos na ako sa kaliwa. Habang nagpapakat nga ako sa side na to kapreni, mukhang hindi ako mahihirapan mula taas hanggang baba. Sa palagay ko lang kapreni, pero tingnan nyo pa rin ang kalalabasan. Uy, sumilip pa nga. Wow kapreni, parang napakakinis yata ng siko ko dito. Maganda pala kapag ka naka-flash ang video, nagsesenungaling. Ang kinis ng balat ko. Hoy Mau Mau, yung mga kapreni mo sa sticker nakapokus, hindi sa braso mo, ha? Huwag kang pilingera, hindi ka makinis. Ganitong kulay at design nga palang napili ko kapreni dahil parang malamig ba sa mata kapag kakahoy ang design.
lalagyan
Lalagyan ko rin ng sticker yung pintuan ng kwarto ko, kaya lang hindi ko alam kung kailan. Kasi nga pinag-iipunan ko yung pambili ko ng linoleum sa lababo.
Hinay-hinay
Hinay-hinay lang kapreni, mahina ang kalaban. Nagdadalawang isip ako kapreni kung pati ito lalagyan ko.
napakamot.
Napakamot ng di oras. Hindi ko na nilagyan kapreni kasi nga tinamad na ako.
Ganito nga pala ang lock ng pintuan namin kapreni.
Tali lang mga kapreni at binubuhol namin dito sa lamesa.
Huwag na kayo maghanap ng susi dahil wala kami nun.
Kayo lang meron nung kapreni kasi kami wala, wala. Basta nasasarado kapreni, pwede na yun. Ipapakita ko ulit sa inyo kapreni, parang ayaw nyo kasi maniwala. Pero ang totoo talaga nito kapreni, nasa loob ang lock. Itong tali naman mga kapreni, ito ang pinakalock sa labas. Gumanda na ang pintuan namin kapreni, hindi na siya pangit. Kaya ang gagawin ko naman kapreni, kukuhanin ko na yung mga kalat.
Kalat mo, ligpit mo.
Basura mo, itapon mo. Maging masipag ka, kapreni.
Muntik ko nang makalimutan ibalik to, Kapreni.
Kapag hindi ko to naibalik, Kapreni, mayayari ang dapat mayari.
Pagagalitan ako ng may-ari ng bahay, At pagkatapos ko nga, Kapreni, nagchismisan na kami ni Daddy Chester.
yung nanay ko. Nagpa-cute pa sa akin, Kapreni.
Hindi ka lang cute sa paningin ko, oo na. Maraming salamat sa mga nanood. Bye mga Kapreni.